Ayan, magandang umaga sa inyo mga kabrosis, at andito na tayo sa bangka natin ginagawa. Ito may mga ligason na at pero hindi pa siya nakapix. Meron lang ilan na ipinix namin para <clears throat> hindi na siya gumalaw. Pakita ko sa inyo. Ayan na, ang bangka. Ayan, buo na yung pinaka <clears throat> sintas niya. Ayan yung mga ligason. Ayan. Hindi pa natin napipix. Ayan pa yan. Nakaporma na yan mga ligason niya. Ayan, ito nakapix na to. Yung gitna. Tapos ito, ginagawa ko na rin to ng yung batanganan, sandalan. Yan, yari na rin yan. Baba natin itong banyera. Sura pala yun. Ayan. Kasi naka, naka-speki pa rin yan, no? Ayan. Ayan, kabuo ng bangka. Unti-unti natin tanggalin na yung mga pamporma niyan. Ayan, bali abang-abang lang tayo mga kabrosis at hindi natin maidetalye ang pagbibideo nga kasi wala tayong tripod na magamit. Ayan, uh, bali, yun nga, magliligason tayo ngayon. Ayan, ah, nakabitan na natin ng ibang ligason yan. Ayan, ito yung ating kahoy na ginagawa.
Ara, break time. Kape na, Mara.
Ayan, bali na kumpleto natin yung mga ligason niya. May ligason na lahat yan. Ayan. Kumpleto na ligason niya, kaya lang hindi pa natin na ipipix. Ayan, ganit sa huli. Bukas natin ipipix siya para dire-diretso na. Ayan, hanggang dito na yung video namin at paalam na kami. Bye-bye na. Ka Joni T V, bye-bye.